What's up guys? Welcome to our channel. Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. At ngayong araw ang ating kakainin ay sus. Mayroon tayo ditong Mulara mango from India. So nakita nyo dito guys, ang ating mangga ay ano siya, kung sa Bisaya pa, luspad ba? Maputla dahil iwan ko kung paano hinarvest nila to. So kung mano-mano ang harvest nito at nilagay sa basket, malamang ito medyo orange pero namutla eh. So sa tingin ko inalog yung puno, nalaglag lahat yung bunga kaya sa takot namutla. Ah, joke time! <laughs> Ngunit bago ang lahat mga kahukbang, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga kainan. Bago tayo kumain, tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoon sa pagbiyaya po sa mga pagkain ito at sa pag-iingat po sa bawat isa. Amen. So tikman na natin guys ang ating napakasarap na maputlang mangga. So iwan ko lang kung anong lasa nito, baka lasang watermelon. Siyempre hindi nawawala ang ating bagoong at mayroon tayo ditong suka, toyo at patis na may onion saka garlic. Mayroon tayong century tuna. Trip ko lang to guys. So sana ay may mga pagkain kayo at sabay tayong mga sim. Bring it on. So dito tayo sa unahin natin to guys. Grabe. Why? Pasensya na sa mga naglalaway dyan. Kaya kumain, bumili na kayo mangga. Ah! Wiw! Diri tabi. Atong testingan diri guys. So, try natin sa century tuna. Ayos. Dito naman tayo sa ating suka.
Suabe. Tingnan nyo guys kung gaano kalalaki itong mga mangga na to. Parang ulo. Ulo ng hydrocephalus na butiki. Yun. Pero guys, mas pit ko to. Try nyo, masarap din. Hindi siya ganyan kaasim guys. Ano eh. Okay, lamig kayo. Okay, ni Diamond. Buhi pas luloy eh. Yun. Buhi, ngambak. Dili po tas tuna. Ah. Kung meron kay aslom. Hindi siya ganun kaasim guys. Maputla lang siyang tingnan pero solid. Hindi sa dagkong hiwa. Lami po da.
Ang sarap. Murag pakwan ba? Sus. Sus, grabe kay guys. Oh. Crunchy.
<clears throat> Nangasim na. Ah. Wow. Grabe guys. Hindi siya gaanong ka asim pero pag marami na yung nakakain mo, mungilo na yung ngipon. Sa Tagalog ang ngilo. Ah, di ko na kaya guys. Suko na yung ngipin ko. Kaya wakasan na natin to. At sa ating pagwawakas, susubo tayo ng tuna. Ayan guys, salamat sa inyong panonood at sana ay nangasim kayo. Grabe, suwabe. So dalawang ganito yung ginayat ko. Di ko kayang ubusin. Laki. Yeah. Grabe, nabusog ako guys. Salamat sa inyong panonood guys at sana ay nag-enjoy kayo sa ating napaka sarap at nakakangasim na mangga. God bless you all and see you on my next video.